Hello! Mahilig ka rin bang magpuyat? Alam mo ba kung ano yung mga pagkain na kailangan kainin kapag mahilig magpuyat? First, egg. Second, banana. Third, mani. Ayan, based lang naman sa research ko. <laughs> Kasi ako mahilig ako magpuyat. So, ayan yung mga pagkain na kailangan daw ng katawan natin kapag ka sobrang hilig natin magpuyat. Ulitin ko lang, itlog, saging, mani. Yun yung mga pagkain na kailangan kainin ng mga dakilang puyaters tulad ko. Thank you so much!